Yun lang, holiday. Pero babagal na sasakyan. Holiday pero may daming sasakyan sa kalsada. Siguro mga ano to, alauna nandun na ako. Dito na ako sa may Plaridel. Plaridel, Bulacan. Yung masikip na kalsada. Ayun o, may mga dike. Yan, Walter na tayo. Walter Plaridel.
Continue on Plaridel Pulilan Diversion Road for eight hundred meters.
Diversion ng Plaridel. Dito na ako sa may bypass ng Plaridel.
In four hundred meters, turn left onto Plaridel Bypass Road.
three kilometers bypass road. Siguro ginagawa pa lang tong kaliwang side. Katakot dito, puro truck. Ay, may kasunod akong truck. Laki. Sana okay preno niya. <laughs> Sana okay preno mo, idol.
Bilis ko, dito na tayo sa Pandi. Pandi Road. Pandi, Bulacan. Dito na ako sa Barangay Luciano. Bagal ng truck sa harapan namin. Nag-traffic na sa likod, oh. Haba na ng pila. Time check, twelve thirty-four. Kakarating lang natin sa Pandi, Bulacan. Nung kanina pala Pandi, Pandi yung kalsada. Nakalagay dun sa Google Map. Ito, malapit na tayo. eleven minutes. Dadaanan ko yata yung Amana Water Park. Turn right daw. Turn right. Oh shit. Rough road, sir.
In six hundred meters, continue straight.
Lapit na tayo sa Amana. Ah, dito pala yung Amana. Ayun. Amana Water Park.
Continue for eight hundred meters.
Ito pala yun. Nakarating na ako dito. Inspo Unlimited. Sakto, twelve forty-four. Yeah. Dito na tayo. Katukin na natin. Ito pala yung dala nating unit. Toyota Avanza Gen three. Hinatid natin dito sa kliyente. Hatid ako ni sir.
Ano yun eh, meron naman cottage.
May bago nga po dyan sa kanto eh. Mas malapit po yung Balagtas.
Oo, dito mamaya.
Pabalik na ako. Dito ako ngayon sa Pandi. Sasakay na ako ng Balagtas. Pabalagtas. Commute malala, init. Nakakotse papunta, tapos pabalik, nakakommute. Sheesh!